Nararamdaman mo ba na kahit tumataas ang sahod mo, parang wala pa ring natitira sa dulo ng buwan? Baka hindi ka overspending sa luho. Baka victim ka ng lifestyle creep. Ito yung tahimik pero deadly na habit na unti-unting kinakain ang ipon mo. At ang masama, hindi mo mapapansin hanggat huli na. Ang lifestyle creep ay parang maliit na butas sa balde. Kahit gaano kadami ang tubig na ilagay mo, kapag may tagas, mauubos din. Pero sa pera, mas tricky siya. Hindi mo siya makikita agad kasi disguise siya bilang rewards para sa sarili mo. Nagtrabaho naman ako, deserve ko naman. Familiar? Welcome to Lowkey Wealth PH, Taglish finance tips para sa Pinoy na naghahanap ng financial education. Kung gusto mo ng content na simple, practical at walang flex, subscribe ka na. Dito, tuturuan ka naming umasenso ng hindi halata. Every week, may bago tayong tips about budgeting, saving, investing, at side hustles. Walang hype, walang scammy schemes, just real talk na applicable sa totoong buhay sa Pilipinas. So, ano nga ba ang lifestyle creep? Lifestyle creep happens kapag tumaas ang income mo at kasabay nito, tumaas din ang gastos mo sa hindi mo namamalayan. Noong una, kontento ka na sa phone na gumagana lang for calls, texts, and social media. Pero nung tumaas ang sweldo mo, biglang naisip mo na kailangan mo ng flagship model na triple ang presyo. Nung una, okay lang ang karinderya lunch. Pero ngayon, mas madalas ka na sa air-conditioned cafe o nag-o-order ng food delivery. Hindi masama ang mag-upgrade ng lifestyle, pero delikado kung ginagawa mo ito every time tumaas ang kita mo. Kasi, instead na lumaki ang savings at investments mo, ang lumalaki ay ang monthly expenses mo. Bakit nga ba ito delikado? Una, it feels justified. Sasabihin mo sa sarili mo, "Deserve ko naman." At totoo naman, you deserve comfort. Pero kung lagi mong gagamitin ito as reason, mauubos ang perang dapat sana ay lumalago. Pangalawa, it becomes the new normal. Yung dati mong luho, nagiging need. Kapag nasanay ka sa mas magastos na lifestyle, mahirap bumalik sa dati. Pangatlo, it blocks wealth building. Imbes na lumaki ang investments mo, lumalaki lang ang fixed monthly gastos mo. At kapag may emergency, wala kang buffer kasi lahat ng income mo nakakommit na sa lifestyle mo. Pang-apat, it can put you in debt. Dahil nasanay ka sa mas mataas na gastos, kapag bumaba ang income mo o nawalan ka ng trabaho, uutang ka para lang mapanatili ang lifestyle mo. Ngayon, ano ba ang signs na may lifestyle creep ka? Tumataas ang sweldo pero hindi tumataas ang ipon. Automatic na nag-upgrade ka ng gamit kahit okay pa yung luma. Hindi mo na alam magkano ang ginagastos mo sa subscriptions at delivery fees. Mas marami ng wants kaysa needs sa budget mo. Bumibili ka ng branded kahit may mas mura na same quality. Laging nauubos ang sweldo bago mag-cut off, kahit tumaas na ang kita. Kung at least dalawa sa mga ito ay nangyayari sa'yo, malaking chance na affected ka na ng lifestyle creep. Ito ang mga paraan para maiwasan ang lifestyle creep low-key style. First, lock your lifestyle. Kapag may salary increase ka, pretend na wala. Yung dagdag, diretso sa savings or investment account. Example, kung dati 20,000 Piso ang sweldo mo at kaya mong mabuhay doon, kahit maging 25,000 piso yan, keep living like you earn 20,000 and save, invest the extra 5,000. Second, use the 50-30-20 rule with a twist. 50% needs, 30% wants, 20% savings or investment ang standard formula. Pero kung tumaas ang kita, dagdagan mo ang savings or investment percentage bago ang wants. Third, delay the upgrade. May gusto kang bagong gadget o kotse? Hintayin mo ng at least 6 na buwan bago bilhin. Kung gusto mo pa rin after 6 na buwan at kaya mo ng cash, saka lang go. Fourth, track small increases. Yung dagdag na 50 piso sa Grab order mo araw-araw, parang maliit lang. Pero kung 20 araw ang isang buwan mo ginagawa, that's 1,000 piso. Malaki na yan sa isang taon. Fifth, have a lifestyle creep check every 6 months. Review your expenses. Tanungin mo, may gastos ba ako ngayon na wala ako noon? At kailangan ko ba talaga ito? Kung hindi essential at hindi aligned sa goals mo, consider cutting it. Sixth, automate your savings. Before mo pa makita ang dagdag sa sweldo, ilagay na agad sa savings or investment. Mas madaling hindi magastos ang perang hindi mo nakikita sa main account mo. Last, keep a same rent, same bills policy. Kahit tumaas ang income mo, huwag agad lilipat sa mas mahal na place o tataas ng utility consumption. Real life lowkey tip. May kilala akong manager na triple na ang sweldo kumpara sa entry level niya. Pero same pa rin ang apartment niya. Same lunch budget, same phone na 4 na taong old. Result? Nakabili siya ng bahay at may diversified investments na siya sa edad na 35. Samantalang, may mga kakilala siyang mas malaki pa ang income pero walang savings kasi every time na tumaas ang kita nila, tumaas din ang gastos nila. Psychology behind it. Lifestyle creep often comes from two things. Social comparison. Nakikita mo sa social media yung mga ka-age mo na may bagong kotse, bagong condo, bagong phone, kaya gusto mo rin. Or reward mentality. After working hard, you feel like you should treat yourself. Nothing wrong with that, pero dapat may limit. The problem is when these small rewards pile up and become part of your permanent lifestyle. Lowkey wealth mindset shift. Instead of asking, "Kaya ko bang bilhin?" Ask, "Worth it ba ko sa long-term goal ko?" Instead of saying, "Deserve ko naman," say, "Deserve ko ring magkaroon ng secure na future." Kapag tumaas ang income mo, isipin mo agad, paano ko ito pwedeng gamitin para mas gumanda ang buhay ko in 5 hanggang 10 taon? Lifestyle creep is sneaky. It hides in small upgrades, tiny indulgences, and I deserve it moments. Kontrolin mo siya ngayon para hindi ka maging isa sa mga taong mataas ang income pero mababa ang net worth. Para iwas lifestyle creep, lock your lifestyle. Save the race, delay the upgrade, Track small increases. Review gastos every 6 months. Keep lifestyle inflation in check kahit anong level ng kita mo. Anong gastos mo ngayon ang tingin mong product ng lifestyle creep? Comment mo sa baba, like, share, and subscribe para sa more lowkey money habits na magpapataba ng ipon mo. Remember, huwag hayaang lumaki ang gastos kasabay ng kita. Mas lowkey, mas wealthy.